Ko! Hindi man lang ako tinawag. Ang sama ng pakiramdam ko kasi may regla ako ngayon, guys.
<laughs> Sabay hinahon eh. Si Beshi.
Guys, magluluto na siya, guys. Masama ang pakiramdam ko, guys. Ako ay may regla for today's video, guys.
Hi, hi! Jelly Ann. Hello.
Magluluto na siya.
Guys, ang mahilig sa maanghang.
Happy birthday daw, Ga!
Hello po sa thirty, thirty-four million.
Isang puro laman ang pinili.
Happy birthday, Ga! Penging sopas!
Mamaya.
Happy birthday! Ga, daming nag-happy birthday! Guys, dito pa ang birthday. Birthday boy, birthday boy, birthday boy.
Patay, naandar pang kawali.
Hi, good morning. Happy
Di ba ganyan, guys, ang kanilang lutuan? Mas matangkad pa yung lutuan nila kaysa sa nagluluto, di ba?
True.
Ganyan siya. Mahal pa kasi ang bangkito!
Wala nga pang ito.
Tita Mars. Kasi ako ang may birthday eh.
Hi, Ate Lilet de Torres.
Di ba, Beshi? Ako ang nag-imbita kasi birthday ko.
Oo. Siya yung nag-imbita.
Kasi birthday ko ngayon.
Hello po, good morning!
At si Call Center po ay nagagayat na ng pangpulutan ng mga manginginom dito sa Buot. Shout out sa mga manginginom dyan sa Buot. Magsipunta na kayo dito at may video okay kay Ga at mayroon siyang papulutan, guys. Bago kayo pumunta dito ay magsikain muna kayo at walang pagkain dito. Pampulutan lang meron lahat dito. Pumunta ka ikul?
Naka-school?
I, i, ikul?
Opo.
Pumunta ka ikul?
Sabi mo, happy birthday, Kulot.
Happy birthday, Tulot.
<laughs>
Toto ako, Tulot.
Kulot ka din?
Oo.
Guys, mag-e-end na ako ha. Guys, maraming maraming salamat po sa mga bumati sa akin. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil sobrang dami. Milyon yata kayo guys eh. Diyos ko po.
Hi guys, guys, hindi ako makapag-shoutout kasi busy.
Tsaka po sa lahat na nag-sponsor sa aking ano, handa, maraming maraming salamat guys.
Busy guys, busy.
God bless you. Mag-iingat kayo palagi. And more blessing pa sa ating lahat.
Guys, ito na ang pampulutan. At nag-aaway na po ang dalawang magpinsan kasi dahil sa mangga. Yan po, at gutom na gutom na po si Tito Art at yung po kanyang tatay. Ang tatay niyang kalbo. Ayan po ang pinuno ng diabetes family. Ay, ito nga pala si Snowpeak ang tagagayat ko, guys.
Hi po. Bye guys.
At ngayon lang ako nakabalik, guys, dahil ako galing doon sa bahay namin pinapagawa, guys. Ayan guys, ang pampulutan natin iluluto na nga pala ni Sisi. Siya ang cook for today's video, guys. At ito nga pala ang ano, hindi ko na nabidyohan kanina kasi wala ako, guys. Oo. Yan guys, lalagyan na ng paminta ni Sisi. Sarapan mo yan ha. Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang?
Ba't ngayon ka lang? Saan ka galing?
<laughs>
Ha? Saan ka galing? Kanina pa kami dito pagod na pagod. <laughs>
Sorry na, Beshi, kasi may ginawa lang ako doon sa bahay na pinagawa namin eh.
Ba't ngayon ka lang, Beshi? Pagod na pagod kami dito.
Anong gagawin mo sa akin?
<laughs>
Huwag mo akong tawanan.
Wag mo rin akong tawanan. Wag mo akong tawanan. Wag mo akong Tawanan, Beshi.
Yan guys, ilalagyan na nga pala ng toyo ni Sisi. Guys! Ayan na!
Toyo, nagaling kay Kulot.
Toyo na galing!
Nagaling?
Sa ulo ni Kulot.
Patay, galing pala.
<laughs> Patay, may toyo ang ulo.
May toyo ang ulo ni Kulot.
Patay.
Patay.
Huwag nang kainin yan. Huwag na.
<laughs>
<laughs> Ayan! Lalagyan na. Woo! Ang sarap niya, guys!
Pampalasa.
Sasawahin niyo na si call center. Masarap siya magluto!